Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ito po yung mga mutya po natin at mga uh, medalyon po. Ayan, isa po ito sa pinamamahagi ko na, tulad po nitong Tres Pico Roma. Ito po ay buhay sapagkat ito ay nagagamit po sa gamutan, ano, at malakas na depensa. Uh, <clears throat> ito naman yung San Benito. Okay. So, ako kasi po, hindi po ako masyadong nagtatangan ng mga uh, maraming uh, medalyon kasi yung iba, binabaon ko na nga po at pinapaantigo sa loob ng, ah, sa ilalim ng lupa. Ayan, San Benito de Cruz. <clears throat> Uh, Tagatak. Pero, syempre, nag, nag ano rin po ako ng medalyon. Syempre naman. Ayan. Ito naman yung langka na tapol, ano? Ang langka na tapol. Ang matindi dito, napaka init po niya sa palad. Pero maganda naman po ang kwan, dating sa buhay. Maganda rin po sa negosyo. Ayun nga po't bibili na uli ako ng mga paninda. At napakaganda po nito. Kulay gintong langka na ito. Ayan. Ito naman yung ating ano, kung tawagin ay libon na kawayan. Ayan, oh. Ito pong libon na kawayan, maganda po yan sa unang-una sa kabal. Nasubukan po eh. Subok po yan. Pagdating din po sa bala, may sa tagilihis po yan. Tagibulag. Uh, isa rin po yan sa mga gamit ng mga pulis at sundalo natin, mga kasundaluhan. Pwede rin po yan sa mga guard, ano ho. Uh, sa lahat po ng mga nagtatanggol sa ating bayan. Mainam po yan. Yun nga lang po, ano, paalala lang. <clears throat> Ang pwede pong magkapit ng mga gamit na ito ay may mga mabubuting puso lamang po. Okay, so magandang umaga po sa inyong lahat at maraming maraming po salamat sa palagian niyong panunood po sa atin. Ayan, bali sa YouTube po natin ito i-ano, no? Kasi wala tayong kan sa YouTube, hindi ko na po alam eh. Masyado na tayo naging busy nga eh. Ayan po, sa may nais po ng mga pinamamahagi itong perlas, pangontra, malakas na depensa, malakas sa aliw, sa mga customer, napakaganda po. Itong perlas na ito, solid po yan.
Okay, malamig po yan sa katawan, napakaganda. Okay, hindi kayo babanasin diyan. Sa tunay lang po, kahit kayo ay nasa ano, hindi kayo babanasin, malamig. Yun nga lang, pag nagsuot kayo ng kidlat, ay naglalaban ng init at lamig. Pero kung may suot po kayo niyan, mas mainam na yan lang po suot nyo. Yan, hindi rin po kayo mauhawin dyan, pero mas nais, mas maganda yung umiinom ng tubig na madami. Lalo na't may mga sakit sa bato, ano. Ito yung umo natin na itim, ano. Mag-P M lang po sa may nais. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.